Po ay dito dadaan, no. Ako din eh, manggugulay pa ako din. Ikaw po ba yung sasama ka na po sa kanila? Ah, diyan ka po ba? Ako manggugulay pa ako, ay uuna na kayo. Ay hala. Ako po manggugulay pa, uuna na sila. Kanya-kanyang diskarte rin po ay pagka minsan. Tara. Ano yun? May nalimutan ka? Sila po ay dyan dadaan. Diretso po yan doon sa kubo number ano? Kubo number 2. Ako naman dito sa gubat. Patingin man lang din ng pako ah. Nakakapanggulay kaya po lagi episode po pako din ay pag yun dito nang galing. Yun, dalawa oh. Ay gawa ho ng magdaling manggulay dito ng pako. Bibisita yung dalawa oh. Ari pala oh, kasunod na target oh. Tanim ko naman ari. Waldoin. Ay, pagkakakapal pala ng bunga na rin. Kalamansi. Ari pala aking tatarget ay pagkadami oh. Yan ang mahal ngayon. Ha? Ay pagkakadami. <laughs> Ate titirahin pagka ano. Mapipira rin. Kaya baka 10 kilo ano? Hindi lang. Eh tik-tik target na naman ari oh. Ang dami mapapagpirahan din ni Biro ay oh. Pasalamat po naman natin lahat at aba, eh. Kumbaga tuwa tayo. Pwede uli natin yan oh. Yari yan. Kawala-wala pa ko, pwede rin ibinta yan. Ay talaga. Ang buhay natin din ay. Talaga lang ang haluan ng sipag. Gawa ng nangangabog din ay yung ibang kalamansi. Sa kabila area po no, makapal din ang kalamansi. Pero ito oh, hindi gaano na papansin. Yan po pa man din ay ano. Bigay ng aking tatay bianan, yung buto niyan. Yung panahon ako naliligaw pa, sabi nung asawa ko, ano nga itanim mo? Pinatanim sa akin, ito mo nagkaigi. Naliligaw pa lang po ako noon kay misis. Iya, sabi sa akin, dranghita daw. Tagal at akin tatanim. Ito mo, kalamansi naman pala. Na ito, pako. Ano mang sabihin sa atin ng iba?
Daan pa ko. Kaya po kung mapupuna ninyo ang ating episode pag dito, pako, gulay, ay narito ang makapal na pakuan sa area number ano. Oh. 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 Dami ito po, pwede rin ho ito ibenta. Mga minsan, dadalhin din natin na rin. Aba. Ayos din ano po. Aba, ganito tayo dito. Saya. Katuwa. Makapal siya gawa ho nung ano ng ulan. Pag baga umuulan. Kapag umuulan, bumubuhos ang langit. Di ka nag-iisa, kaibigan. Kapag mayroong unos, ay guguho ang langit. Di ka nag-iisa, Asahan mong ako'y karamay mo, kaibigan. Bah. Pako. Sangka pa. Oh. Fresh na ulam natin. Ayos na po. Bali tayo po ay nakapanggulay na ano po. Pag po tayo nagtrabaho sa ibang area, babalik po tayo dito umaga at hapon para mag-asikaso po naman ang ating mga baboy. Ano po? Yan, ganito po ang nagiging kalakaran pagka ang area ay hiwa-hiwalay po ba. Oh, yan, tara po.
Papakain po tayo na rin ating mga alaga din. Ay, aking linis. Yan po pala buntis na yung ating mga alagang yan. Tatlong inang yan. Papakain na po tayo. Ang ating pong pakain dyan ay ipa. Yan, ito po. Ipa. Tapos ay okra. Yan. Yung po mga okra na reject. Medyo malalaki. Oh. Minsan ho ay ano ay binabarat laang ay minsan ay ano halos hingi na po ba 5 pesos per kilo. Yung po bang medyo malalaki na. Sabi ko pakain natin yung ipa sa baboy po. Oh, yan oh.
5 peso per kilo. Tapos ay 10 peso, yan po ang ano, pagka ganito kalalaki na. Ay di ngayon, sabi ko, ang feeds naman ay nagre-range ng 25 to 30. Ay di ipakain natin dito sa ating alaga. Ganado po pati yan. Tapos po ating papainumin naman. Ito po ang mga ano po natin dito. Oh. Okay na naman po. Nakain na po sila oh. Bali, okay na po. Ay, ari po pala pa. Tayo nang gawa ng extension dito oh. Kasi nga ho, bali mag-aano po tayo. Aano pa ng baboy po. Magdadagdag. Bahala na po kung iwi o ano kay Utol sa kabilang area po kasi oh, nagbabalak nating mag-iwi. Yung iwi po ay walang puhunan, papalagaan sa atin, atin yung pakain, tapos ay yung palang po kukumputin yung magiging hatian ng kita po ba. Oh, yan. Kaya ito na po yung next ano natin. Hindi ko na rin po naipakita ang ginawa natin eh. Talagang dami rin pong gawa eh. Oh, yan. Dalawang hatian po yan, may bakal. Oh. Ayun po, salamat po sa inyong pagsama na po. Yan, dito na rin po tayo tatapos ang vlog na to. Kung di pa po kayo sasubscribe sa aking channel, pasubscribe na lang, paklik na lang po notification bell para maging updated po kayo sa susunod ko pang videos. Hanggang dito lang, ingat po palagi, happy lang. Bye.